Aktor na si Paulo Avelino nilabas ang totoong presyo ng engagement ring na binigay sa aktres. Usap-usapan nga ngayong araw ang tungkol sa engagement ng dalawa na si Paulo Avelino at Kim Chiu. Dito nga ay maraming katanungan ang mula sa mga netizen, tinatanong nila kung magkano ang halaga ng engagement ring na binigay nito kay Kim Chiu. Naging usap-usapan din ito sa iba't ibang social media platforms, at di nga nagtagal ay sumagot na ang aktor tungkol sa totoong halaga ng singsing. Ani sa pahayag ng aktor, di na daw mahalaga umano kung magkano ang presyo ng singsing na iyon. Ngunit hindi rin nagtagal ay nagbigay ito ng pahayag kung magkano ang inabot ng engagement ring. Nagulantang ang lahat ng malaman ito at inulan ng papuri ang aktor dahil sa mga ginagawang efforts para kay Kim.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.